Ma, ma, wala na tayong magagawa.
Wala kasi wala kang ginawa. Hindi ka lumaban. Hinayaan mo lang sila na makuha kung anong gusto nila. How can you say, Cristy, na walang bisa ang kasal niyo ni Jordan? After all that you have gone through. Ano to? Ganun na lang? Para makalaya sila, gagamitin niyo ang batas for your convenience. Ngayon, sino ang nagsasuffer? Sino ang victim? Hindi ba si Tori? Hindi ba ang anak ninyo?
Ay, tama ba itong ginagawa ko? Pinagbigyan ko na mawalang bisa yung kasal kahit naman alam ko na yung totoo. Hindi ito yung totoong gusto ko.
Pinag-usapan na natin to nun, di ba? Tsaka, ay ano, wala ka naman na rin magagawa eh.
I know that. Pero, bakit parang nasasaktan ako? Bakit ang hirap lunukin na wala na kami ni Jordan? Na hindi nangyaring kasal namin, hindi naging totoo yun?
Saglit lang si Mama, ha. Babalik din ako.
Ma'am?
Ah, Cristy.
Ah, sige. Ano, Ate Meldy, hmm, kuha ka na lang ng maiinom namin, ha?
Salamat. Tulog?
Naparito ka pala. Anong meron?
Ah. Hindi, ah.
Salamat, Ate Meldy.
Salamat, ah. Ah, hindi. Meron lang akong dinala. Ah, may extra kasi ako sa trabaho.
Ayun. Salamat.
Ah, hindi mo naman kailangan magpasalamat dahil obligasyon ko yun sa anak natin. Saka, responsibilidad ko din naman ang pagpapalaki sa kanya. Buti na nga lang, maayos yung sa shop. Meron akong suki na ngayon. Tapos meron akong kliyente na nagpapatulong sa akin na ibenta yung sasakyan niya. May commission daw. Kaya ayun, may mga extra pa ako.
Ayos ka lang?
Hindi lang ako sanay pa sa ganitong setup namin ni Jordan eh. Wala, pakiramdam ko kasi parang pinagpapasahan namin si Tori na parang bola tuwing weekend.
Ah, dahil ba yan dun sa pagka-anal niyo ni Jordan? Alam mo, pwede mo namang ikwento sa akin. Siguro naman kahit papaano, magkaibigan na rin tayo.
Ngayon, wag na. Alam ko naman kung anong sasabihin mo eh. Pareho lang kayo nila Nonet. Gusto niyo tanggapin ko na yung nangyari at kalimutan ko na si Jordan.
Cristy, alam mo, kung may nakakaintindi sa pinagdadaanan mo, ako yun. Hindi ko nga mapigilan yung nararamdaman ng puso ko. Kahit naman masakit, kahit naman alam kong walang pag-asa, nagmamahal pa rin naman ako. Na sana, isang araw, hindi na masakit, hindi ka na umaasa. Pero hayaan mo, sasabihin ko naman sa'yo pag hindi ko na kaya.